Si Mirna na lang magbalat tapos ako yung magsasako. Isako na yung nabalatan kasi medyo natuyo na siya. May mga ugat pa rin, oh. Kahit na Linggo, tuloy-tuloy ang trabaho dahil inaapura namin to na maisako na para maibaba. Bahala na yung pag-thresher, tatalsik ng tatalsik na lang yung may mga ugat, oh. Matagal pag ano, pag nagbabalat pa. Baka sakaling makabayad tayo ng utang dito. Kahit na nagganito na yung mais namin. Pagtiyagaan na lang tong nagtutubo na mais, mga idol. Yung ibang mga nagmamais ay nagtatanim na, kami ito pa lang, oh. Nag-ano pa lang. Nagbabalat, nagsasako. Yung iba nagtubo na yung mais nila. Huli na naman kami nito, mahuli. Mahuling magtanim na naman. Wala kasing matawag na kasama kasi wala kaming pangpasahod sa magtrabaho. Puro na utang, wala nang pangpasweldo. Kaya ito, dalawa na lang kami. Di na kami nagtawag. Or kahit naman magtawag, wala talagang matawag na tao. Ay.